Men, napaka-special ng araw ngayon kaya special chicken ang dadalihin natin. Special pero simpleng-simple, kayang-kaya gayahin. Yan, pinat-dry ko muna yung chicken, tas timplahan na natin, mamen. Toyo, nilagyan ko ketchup, mamen, para lumapot, mas kumapit. Yan, paminta. Tapos onion powder, yan, optional lang yan. Garlic powder, kung meron kayong tunay na bawang, pwede rin. Yan, nilagyan ko ng rosemary, mamen. Tapos nilagyan ko ng cumin para may onting oriental flavor, mamen. Yan. Tapos sunod din, nilagyan ko ng patis. Tapos nilagyan ko ng chicken powder. At ito, wag mo mawala, sinigang mix, mamen. Kung duda ka sa lasa ng sinigang mix, mamen, bago ka dumaldal <laughs> dyan, subukan mo muna. Hindi, promise mga mamen. Try nyo. Kita nyo, walang kalamansi. Sa kanya na ako kumuha ng pang-asim. Yan, tapos in-injection ko ng onti yung ano, yung marinate nyo dun sa loob. Kaya lang, since may mga buo-buo yan, medyo mahirap. At tapos gamitan natin na stretch tight. Stretch tight. O, tama na yung basa ko, mamen, ha. O, yan. Balutin nyo na stretch tite, mamen. Ayan. Tapos, iset aside nyo muna yan. Mga 4 hours minimum na babad niyan. Tapos, habang nababad natin yon, ito, naglagay ako ng tubig dito sa wok ni Ninong Ry. At nilagay ko na yung pasta. At habang niluluto ko yung pasta, gawin natin yung mabilisang spaghetti sauce, mamen. Sabi ko sa inyo, special ngayon, parang birthday, mamen. Ayan, ginisa ko lang yung aromatics. Kasabay na rin, o, niluluto ko yung pasta. Onting giniling lang, mamen. Medyo tostahin nyo. Timplahan nyo na rin yan ng paminta, mamen, at onting asin para dyan pa lang sa gisa, eh may lasa na siya, mamen. At nilagyan ko ng jot dog kasi paborito ng anak ko yan. Maraming jot dog, ika nga ni Hazel Sheppy, jot dog. O ayan, o, tapos nilagay ko na yung spaghetti sauce, mamen. Tapos onting tubig, madali naman palaputin niya kaya okay lang. At onting sugar dahil pambata nga. At yung Knorr seasoning, mamen, mag-iiba yung lasa ng spaghetti nyo dyan pag nilagyan nyo yan. Ayan, since okay na sa akin yung lasa, pinalapot ko na gamit ang cornstarch and water mixture, mamen, or kung tawagin nila, slurry, <laughs> mamen. O, dahan-dahan ang lagay nyo ng pampalapot, ha, baka sumobra. Mahirap na. Ayan, tapos sinalo-halo ko na. At ito na yung chicken natin. Nagantay ako ng mga 5 oras. Tutuhugin ko na, mamen. Pero nilagyan ko muna ng tanglad sa loob. Oh, lemon grass nga pala yon. Ayan, tinuhog ko na at salang na natin to doon sa ihuan nating, lutuan nating lechonan na pangmalakasan, mamen. O mga bibili niyan, andyan lang yung link, Shopee link, dyan sa comment section, mamen. Ang kagandahan niyan, habang niluluto mo yan, pwede mo sabayan ng iba. Pwede ka magluto sa loob, pwede mo iwan. Ayan, sinabayan ko na nga ng pinaputok na plapla, mamen. Ayan, after 30 minutes, ganyan na itsura niya. Ayan, nagsalang naman yung anak ko ng hot dog, oh, mamen, di ba? O, ayan, tinanggal ko na yung parilya kasi paluto na, mamen. Ayan na, ayan na! O, teka lang, mamen, ha. Chachapin ko lang to at i-announce ko na kung ano meron ngayon. Pero unahin ko na magpasalamat sa inyo. Salamat ng marami, mga karapsang mamen. Juicy, juicy.
Whoop! Yes! Siyempre! <laughs> Salamat sa inyo. Bantang may ganito. Oy, may spaghetti pa ako. Oh, meron pa akong ano. Ay! Bakit kaya? Oy, shashot muna ako. Gin. Basic! Diyos ko. Gin lang, hindi nyo kaya inumin. Ah! <coughs> Walang chaser, chaser! Ah, hindi, serious na. Thank you so much. Serious na. Salamat po at umabot na tayo ng 200,000. Actually, kagabi pa eh, 198 nga lang eh. Oh, kundi dahil sa inyo, wala naman ako dito. Siyempre, salamat sa inyo. Mamaya magpapalaro tayo, may pa-Gcash. Siyempre, di naman kompleto yung celebration pag wala. Kakanta lang ako. Bakit? Kakantahan ko kayo dahil ako'y natutuwa. At kahit ganon-ganon lang yung video natin, hindi nyo natitikman. At least nagagaya nyo, di ba? Pwede naman. Oh. Sige natin, ako'y kakanta lang. Mali, dapat dito muna. Yon, kita ba? Kita, oo. Thank you, thank you. Up, up. Oh, kanta muna ako. Happy 200K. Happy 200K. Happy 200, 200. Happy 200K. Oh, para sa inyo to. Kunin nyo na lang dito, ha. Oh. Salamat. Oh, shot muna siyempre isa pa. Oh, yung mga shot dyan, linggo ngayon, may pasok bukas, ha. Oh. Again, salamat. Pulutan, spaghetti. Jollibee. Thank you.